Sa ngayong bumagsak pa ang timbang nitong si Luka ay naging masaya siya at mas lumalim pa ang kanyang kumpiyansa o pagtitiwala sa kanyang sarili sa kanyang kakayahan. Ayon pa mismo kay Luka mga idol sa kanyang panayam pagkatapos niyang pirmahan ang kanyang 165 million extension sa Los Angeles Lakers, sinabi niyang masaya siya dahil nasa kanila na itong si Marcus Smart. Kahit papano ay mayroong manlalarong tuturo sa kanya sa aspetong depensa. Hindi naman maitatanggi na marami ding mga nagtuturong mga defensive assistant coach ng Lakers patungkol dyan. Pero syempre iba rin po itong gustong matutunan ni Luka galing mismo sa former defensive player of the year na si Marcus Smart. Kung pag-uusapan kasi yung depensa, malaking issue yan para kay Luka, malaking red flag po yan. Pero kahit paano sa ngayon ay kanyang sinusubukan naman yung kanyang kakayahan at yung kanyang pagtitiwala sa kanyang sarili na kaya niyang mag-improve sa depensa. Kung sakaling magawa mang i-improve ni Luka ang kanyang sarili sa aspetong yan, ay paniguradong maghahalimaw siya sa season na ito. Hindi lang ito yung Lukang pumayat, mag-average pa ng 30 points per game, magaling pang dumepensa, tiyak na siguradong walang makakatalo sa kanila at mahihirapan yung mga kalaban nila na matalo itong Lakers. Ano? Sinabi rin naman ni Luka sa isang panayam sa kanya na pwede naman daw niyang bilisan ang kanyang galaw, ang kanyang pagtakbo. Pero kaya naman niya. So somehow mga idol, sa pangkabuuan ay meron tayong makikitang positibong enerhiya at moral dito para kay Luka at yun ho'y makakaapekto naman sa kanyang mga kasama. Maliban dyan mga idol, sa kanyang planong i-improve ang kanyang depensa ay kanyang ibinigay po ang kanyang $5 million para tumulong naman siya sa mga kabataan na i-achieve ang kanilang pangarap sa buhay. Nasa sumatotal 77 na mga kabataan ang kanyang tutulungan katulad ng kanyang jersey number. Samantala, mukhang mayroong pinaghahandaan itong si James Harden na nagpa-practice na siya mga idol pero hindi siya makasabay. Nahihirapan siya. Samantalang mayroong lumilitaw sa ngayon na itong si Harden ay tumataba. Hindi na ito yung unang beses na nakita itong si James Harden sa gantong kalagayan. Pero marami naman ang nagtataka sapagkat kung magsisimula na ang NBA season ay pumapayat siya. Sabi ng iba, ito raw huy sa angle ng camera, baka iba lang yung ating nakikita. Unang nasilayan itong gantong pangatawan ni James Harden nung siya'y nasa Rockets, nang siya'y mag-request ng trade sa kanila. Pero hindi nga siya pinagbigyan at masyadong matagal ang pagbigay ng Rockets sa kanyang kahilingan, kaya napilitan itong si James Harden na ganituhin ang kanyang katawan at minsan ay iniiwasan niyang maglaro. Pero sa ngayon mga idol, eto nga, lumilitaw na naman ang mga gantong pangatawan ni James Harden. Pero okay lang to, hindi naman siya <laughs> nagre-request ng trade sa LA Clippers. Well, para sa inyo, ano ang masasabi ninyo na tila pabigla-biglang lumulobo itong pangatawan ni James Harden? I-comment lang yan.